Hello, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Malabon. Siyempre, para sa another segment ng ating trivia. Okay, nakikita nyo sa aking likuran ay ang Governor Pascual Avenue. Yan. Ang Governor Pascual Avenue guys ay may haba lang na 4.3 km from Pinagtipunan Circle hanggang General Luna. Okay, binabaybay niya yung Malabon. Siyempre, dagdagan natin, parang konti naman, no? Dahil nandito tayo sa Malabon, ang trivia natin sa Malabon ay ipinangalan siya sa ano, na silt deposit. Silt deposit, oh, ang ibig sabihin ay marami siyang deposito ng clay dito sa Malabon. Okay? Pero ang sabi sa matatandang kasabihan na ang Malabon daw, okay? Makinig kayo ha, ay ipinangalan sa maraming labong. Okay? So maraming labong o yung usbong ng kawayan. Kaya Malabon. Malabong daw siya dati. According to history, yung mga matatanda. No? Pero ang ibig sabihin niya talaga ay silt deposit kasi siguro gawaan to ng clay dati. Okay? Ang Malabon ay parte ng CAMANAVA region, no? Ang CAMANAVA region ay may apat na syudad. Siyempre, ang mga synonym niyan, di ba? O acronym. CAMANAVA, Caloocan, Malabon, Navotas, and Valenzuela. Na pag umuulan, nagiging Kamanabaha. Ano pa ba? Sige. Ang Malabon ay nasa halos gitna siya, no, ng ano. Pinaikutan siya ng Caloocan, Valenzuela, Obando, Bulacan, at Quezon City. Dun sa part ng tama, Quezon City na yung kabila nung ano eh, nung expressway. So ano pa ba ang pwede natin i-trivia sa Malabon? Dito galing ang Pansit Malabon na sikat na sikat. Okay, ano pa? Bukod sa baha, ano pa bang naiisip natin sa Malabon? Okay, na lang muna guys, no? Ito ay founded ng mga Agustinian pa rin noong 1590s. 1590s siya na discover, okay? So, i-chat nyo ako guys, no? Kung may gusto kayong malaman sa Malabon. Huwag nyo lang i-google, kabisado ko na. <laughs> Thanks guys.